Agosto katorse, alas sais ng umaga. Nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na butihing mayor, Doktor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Ah, Mayor, ah, kahapon at noong Martes at noong isang araw, ah, napansin ko halos ah, magkakasabay ang mga aktibidad. Merong pamamahagi ng plaka, merong um, P S A activity, tapos financial assistance, assistive devices. Ah, Mayor, ah, parang bukas eh, election uli. Ah. <laughs>
<laughs> Good morning, uh, mga kababayan ko. Good morning, uh, Ka Diego. Hindi naman parang election ulit. Alam mo, Ka Diego, ang pagtulong sa kapwa, ang pagtulong sa iyong mga kababayan, walang pinipiling oras yan.
Mm-hmm.
Walang pinipiling araw yan. Ibig kong sabihin, marami kasi ang, ang talagang uh, dumudulog sa atin at nagre-request at humihiling ng mga bagay na ito, kaya tinugunan lang natin.
Mm-hmm.
Oo, kagaya nung uh, pagbibigay natin assist device, ano ha?
Oh.
Wheelchair, quadricane, yung uh, walker, mga crutches, pinamahagi natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sumabay yung ating uh, P S A kasi yung ating mga kababayan na hindi pa uh, nakakakuha ng mga uh, birth certificate, marriage certificate, yung mga late registration, eh, inilapit na rito sa Guimba.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Hindi ka na pupunta ng Cabanatuan. O kagaya ng pagbibigay natin ng plaka.
Opo.
Marami kasi tayo motor nakikita na pag nakita mo, no plate available.
Plaka, opo. Oo. Opo.
Registered, no plate available.
Opo. Oo.
Parang bang nakakailang. Bakit? Bakit no plate available? Di ba?
Mm, mm,
So, nakakausap ko yung mga toda, nagtatanong sa akin, paano makukuha?
mm.
Nag-request tayo ngayon.
Opo.
Nag-request tayo. So, tinugon na naman agad.
Okay.
Tinugon naman. Kaya, uh, yung pagtugon nila, eto na.
Oo.
Dalawang araw sila nagbigay ng uh, plaka nung uh, Martes at kahapon, Miyerkules.
Mm, mm.
Nakakater tayo ng halos may isang libo.
San libo. Wow, ang dami.
Oo.
Oh.
Pero babalik pa sila.
Babalik pa.
Babalik pa sila.
Opo.
Siyempre, pagkatas ng, ng Guimba, ah, siguro naman ay uh, lilipat sila sa ibang bayan kasi itong Guimba, ang unang-una.
Mm. Inuna nila ang pamamagitan.
Yes, pilot area ang Guimba.
Ay, nako, napakaganda naman.
Ah, pilot area ang Guimba.
Opo.
Oo.
At uh, Mayor, mabalik ako doon sa ano, dahil napansin ko eh, uh, magkakasabay na ang mga tanggapan sa munisipyo, may, lahat merong mga programa.
Ah.
Ano, so ito ba yung karaniwan ng makikita sa munisipyo ng Guimba?
Oo naman, Ka Diego. Karaniwan natin gagawin yan.
Mm.
Kasi lahat, lahat sektor sa lipunan, tutugunan natin ng kanilang pangangailangan.
Mm.
Actually, Ka Diego, noong Martes nag-umpisa na rin ang pagbibigay ng financial assistance sa ating mga senior citizen.
Mm. Mm.
Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, tuloy-tuloy ang pagbibigay natin.
Tuloy-tuloy, ito.
Pati yung financial assistance na weekly.
Mm.
Kasi yung weekly ko kasi, talagang weekly na yan.
Opo.
Every Wednesday, nagbibigay tayo ng financial assistance, burial assistance, cash assistance sa mga nasunugan, sa mga um, nagkaroon ng problema. Alam mo, yung mga ibang problema, Ka Diego, na hindi pwedeng i-divulge, ano?
Mm. Mm. Opo.
Yung mga, basta, marami. Bibigyan natin lahat yan.
So, ay, uh, ito po ba yung mga bawat uh, departamento ay kinokotahan nyo? Dapat uh, sa isang linggo merong activity kayo?
Ah, Ka Diego, hindi ganon. Hindi ganon.
Hindi naman ganon.
May mga program ang different departments ng munisipyo na kung saan talagang uh, sinasabi ko sa nila, kung ano yung programa mo, ilunsad mo.
Programs. Opo.
Kung ano binadget natin programa, gawin para makatulong sa ating mga kababayan.
Oo. Ayun. Kaya, at uh, natutuwa naman po dito ang mga mamamayan sa mga ipinopost po ninyo at sa mga ipinopost namin. Ah, ang dami pong mga pasasalamat at talagang uh, good job, Mayor, ang sinasabi nila. Pero meron pa rin, ha? Meron pa rin talagang, uh, oy, ah, sana kami naman po, uh, Mayor, ah, katulad po halimbawa ah, sa mga cash assistance, o tapos yung iba yung hahabol, nito lamang nalaman na merong pamamahagi ng plaka at saka yung P S A.
Ah, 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 ah.
Ano? So, eto, ah, uh, mapagbibigyan natin yung kanilang mga request.
Oo naman. Yung cash assistance, Ka Diego, tuloy-tuloy yan.
Mm. Opo.
Kung kailangan nila ng financial assistance, pumunta sila sa aking opisina, andun yung aking secretary, andun si Noreen, ano, ibibigay lang yung requirements, i-schedule agad next week.
Mm. Mm. Mm.
Kung ngayon, kunwari, ibigay yung requirements ngayon, ngayon ang Huwebes na to, sa Miyerkules, makukuha na nila.
Next week. Opo.
O, ganun yung cash assistance.
Ayun. Opo.
At yung ating medical assistance, ganun din.
Opo. Opo.
Meron din tayong medical assistance, kahit na yung ibang mga kababayan natin, maoperan sa puso, sa heart center.
Opo.
Walang gastos.
Walang gasto. Opo.
Walang gastos. Marami na tayo na pa-operan sa heart center.
Opo. So, ito mga sinasabi nito, ito linggo-linggo po ito.
Linggo-linggo to.
Linggo-linggo.
Oo.
Opo. At kaya ka, pwede silang humabol. Ngayon, ang isang <laughs>
Ang sinasabi mo kasi kahabol ka, Diego, yung plaka, saka P S A.
ayun, plaka.
Eh, hihiling ulit natin yan.
Opo.
Hilingin natin ulit yan sa kinaukulan.
Hiling uli. Opo. At saka yung P S A.
Hihilingin ulit natin yan. Hihilingin ulit natin yan.
Opo.
Alam mo yung P S A na yan, actually, sa programa na uh, Congressman Attorney Rurik uh, Padiernos.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Uh, programa niya yan at uh, nakipagkaisa lang tayo.
Ayun. So maganda naman po, no?
Uh, nasabay. Maganda, maganda yung programa na yan.
Opo. Eh, yung pong sa ano, sa mga <laughs> infrastructure project, eto, eh, dalawamput Pitong barangay lang ngayon.
Ah,
Eh, dalawampu't pito lang ha, dahil sixty-four barangay tayo.
Ngayon, project. Ah,
Eh, meron pong mga nagre-request. Ah, halimbawa sa Bagong Baryo, kami naman, tsaka sa iba pa mga barangay. Anong gagawin natin dito?
pagbibigyan natin. Pagbibigyan natin sila, Ka Diego.
Mm.
Yung mga nakakuha na ng project, ito kasi project itong twenty twenty-five.
Mm.
Meron pa tayong twenty twenty-six, twenty-seven at twenty-eight.
Mm. Mm.
Lahat ng barangay na, na nasakupan natin at may hiling sila, bibigyan natin.
Mm.
Hindi pwedeng sa isang barangay, dalawang project o tatlong project. Huwag naman.
Mm. Mm.
Huwag naman. Para mabigyan lahat-lahat. Oh, wala tayong pipiliin.
Opo. Walang pipiliin.
Wala tayong pipiliin.
Eh, paano kung paano kung yung konseho ng barangay, eh, medyo alangan lumapit dahil hindi <laughs> ikaw ang kinampanya?
Lahat pantay-pantay.
Paano gagawin?
Uh, Ka Diego, siyempre kailangan ko ang resolusyon nila.
Oo.
Ah, yung resolution nila, paghiling nila.
Oo.
Paano ko malalaman ang kahilingan nila kung hindi sila hiling?
Oo.
Paano ko malalaman ang sakit nila kung hindi sila magpapacheck up?
Ayun. Oo.
Di ba?
Opo. So, eto kinakailangan.
Uh, pwede naman sila humiling eh.
Ano?
Uh, Farm to Market Road. Gym.
Mm.
Paborito ko yan. Gym, ilalagay.
Oo.
Next, ngayon, pitong gym eh.
Opo.
Next year, baka pito o sampu yan gagawin natin.
Ah, mas mas uh, higit pa sa dalawampu't pito next year ang uh,
Uh, meron din tayong health center tatayo next, next year.
mm.
Ano, meron tayo. Uh, tayo na sinasabi ko nga sa mga kapitan.
Mm-mm.
Gym, health center, uh, farm to market road. Gagawin natin yan.
Opo.
Para makita ng uh, sambayanan yung sinasabi natin bagong Guimba, bagong pag-asa.
Opo. So, eto meron pang mahigit kwarenta nga barangay ang uh, target lunsaran.
Ah.
Bukod doon sa ngayon ay dalawampu't pito, no?
Ah.
So, paano po pinipili yun? Kasi twenty twenty-six, hindi, palagi ko, hindi nyo kakayanin yung kwarenta eh.
<laughs>
<laughs> Meron pa rin may iwan. Ah, paano yung priority?
First come, first come, first serve.
First come, first serve.
Oo.
O, kung sino mauna.
Sino mauna? Sino muna? Di mahuhuli, eh, eh, wala tayong magagawa.
Ayun. O, eh, nahuli, no?
Nauna to.
Nauna, agad na first come, first serve.
First come, first serve tayo. Ah, kunyari, kahilingan ngayon, ah, may humiling ng uh, gym na naman.
Ay, uh, mm, mm, mm,
Baliw West. Nabigyan na natin siya ng ngayon ng farm to market road, pero humiling ba ng, ng gym?
mm.
Eh, mauuna siya sa gym. Ay, bakit hindi natin pagbigyan? Madodoble siya.
Ah, ay, ayun ang ano.
Uh, mga ganon. Yung ang kasungsong.
Masongsong.
Eh, meron na tayong farm to market road ngayon.
Oh.
Eh, may hiling ng gym.
Nauna siya sa, halimbawa, na, sa gym.
Oo, di pagbibigyan.
Pag, pagbibigyan.
Kabarwan. Kabarwan.
Opo.
Humili ng gym.
Heart center, ah, health center.
Opo.
Pagbibigyan.
Ayun. So, so,
Pagbibigyan. Yung ano, yung San Marcelino, eh, kaya lang hinihintay ko yung kanilang uh, uh, yung titulo na pag-aari ng barangay, hindi pa ata sinasubmit saka yung, eska, yung eskanyo.
mm, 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 mm,
Ayan. Alam mo, priority ko yan. Alam mo yung uh, <laughs> pagtatayo ng gym, health center.
mm, mm.
Uh, gusto ko ipakita sa mga kabayan din sa Guimba na kaya talaga.
Kaya, oo.
Kaya pa talagang itayo ng pamahalaang bayan yung mga ganyang mga infrastructure. Uh,
Kasi ilang dekada na nakalipas, eh, galing sa kongresista, galing sa gobernador, ang uh, mga proyektong yan.
wala kay, wala makita. Galing sa Kapitolyo. Oh.
Nakaya naman pala ng uh, local fund.
Yes, kaya.
Opo, ayan.
Uh, kaya nga, tingnan mo ka, Diego, ah.
Mm.
Ito, eh, sasabihin ko na.
Mm.
Sasabihin ko na. Yung sa ating mga senior citizen na five hundred.
Opo, yan, yan.
five hundred.
Oh.
Ah, ngayon, sa paggagawa namin ng budget, pinapakiusap ko, gawing one thousand next year.
one thousand na. So,
Sabi ko sa na Finance Committee, sa ating budget, pag, ito ang priority ko ngayon.
may nakita po kayong pagkukuhanan.
Meron ka, Diego.
Ah, ah, kamusta naman timpla ng Sangguniang Bayan?
Meron. Okay sila.
<laughs> Okay, ayan, oo.
Okay sila. Oh. Alam mo, yung Sangguniang Bayan ngayon, at talagang ah, para bang pamilya na eh.
Pamilya na. Eh, yun naman po maganda.
Pamilya na. Oo. Nag-usap kami ni Vice Mayor Carlo Dizon sa kay mga konsyal.
Opo. Mm.
Uh, okay naman. Kaya nga yung ating budget ng twenty twenty-five, eh, na-approvean eh.
Mm.
Pati ating supplemental budget, na-approvean.
Ay.
Walang ano, walang no ifs, no buts, basta no, sabi nila, para sa bayan to. Approvean namin.
Ah,
So, okay kami ng Sangguniang Bayan. Pamilya na.
pamilya na.
Yes.
Oo. Talagang, talagang uh, nagbago matapos ang May fifteen election.
One big family na.
<laughs> Di ba?
May twelve.
Ah, May twelve, sorry.
<laughs> Oo, nagbago kasi nga nakita siguro ng bagong uh, uh, halal, mga bagong halal sa pamumuno ni Vice Mayor Carlo Dizon na yung ating programa ay tama.
May twelve election, no? Nagbago. Mm. Mm, mm. Mm, mm, mm.
Tama yung ating gagawin programa. Kasi pag mali, di harangin nila.
Oo, oo, oo.
Pag tama, samahan nila ako.
Oo, oo.
Hindi naman tayo magbababa ng project na mali, siyempre.
Ah, ay, opo, opo, opo.
Siyempre, puro tama yan para sa ating bayan.
Opo.
Uh,
At uh, ang napapansin ko talaga, uh, proyekto, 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 programa ng programa.
oo. Oo, tuloy-tuloy.
At uh, sino nga ba ang uh, pipigil? Sino nga ba ang pipigil sa programa, proyekto, no?
Prog- <laughs> oh, wala.
Oh, opo, ayan.
Uh, wala, wala, walang uh, pwedeng pigilin kasi programa yan para sa bayan.
Oo.
Ang sinasabi natin parati, Ka Diego, ang pera ng bayan, para sa mamamayan.
Mm. Ayun. Hindi,
Ang buwis ng bayan dapat ilaan para sa makatulong sa mamamayan.
ah, oh, hindi po binuburo.
Hindi.
<laughs> Ah, ni, ni-utilize, tama po ba?
Mm-mm.
Opo. Ayan. Ah, kung sakasakali, Mayor, naririnig po ito, napapanood tayo ng ating mga kababayan. Ano ang po pwedeng gawin ng isang uh, mamamayan, isang uh, citizen? Ah, kung nakikita niya na mayroong mga dapat gawin, pero tila, <laughs> tila nahihiya <laughs> o alangan pa ang kanilang mga barangay official na lumapit po sa inyo.
Ang, ang kahit na hindi barangay officials naman ang lalapit, pwede naman yung mamamayan na sabihin nila sa amin na, Mayor, baka pwede naman yung kalsada namin magawa.
Ah, ah, pwede. Eh, pero sabi niyo, kailangan ng barangay resolution.
O, kailangan na barangay resolution. Ibig mo ba sabihin, pag yung mamamayan na nang lumapit sa'yo, hindi mo pagbibigyan?
Mm. Ayaw.
Pagbibigyan mo siya.
Pagbibigyan mo.
Oo, pagbibigyan natin sila. Kaya lang, siyempre, kagaya ng gym, kailangan ng resolution at yung right of way.
Opo.
Ibig sabihin ng right of way, meron deed of sale, deed of donation, or pag-aari talaga ng barangay.
Opo. Opo. Mm.
Yun kasi ang problema sa uh, vertical na project, yung, yung gym, health center, daycare center, kailangan kasi yun.
Opo.
Pero sa Farm to Market Road, pwede yan.
Opo. Pwede yan.
Pwede yan.
So, lumapit lamang po yung mamamayan. Tapos, magsabi.
Kahit na may magsabi, ipipila natin yan. Hindi naman agad-agad ka, Diego, ha?
Oo.
Ang pera ng munisipyo hindi naman ganun kalaki. Ha?
Opo, opo.
twenty percent development fund lang yan.
twenty-five percent.
Uh, al- alalahanin mo ka, Diego, sa twenty percent development fund natin, nagbabayad tayo ng utang.
Opo. Opo. Opo.
Kasama yan kasi doon sa <laughs> I R A, um, forty-five million yata ang.
Pero, pero ngayon, napansin ko, kahit pa nagbabayad tayo ng utang, pwede maglusad ng proyekto.
Oo, oo. I-proyekto mo lahat yan.
<laughs> Proyekto, kahit nagbabayad ka ng utang, di ba?
<laughs> Oo, maraming proyekto pa rin.
Opo.
Makikita mo ka, Diego, itong ginawa natin twenty twenty-five, nagbabayad tayo ng utang, ha?
Oh. Opo.
Uh, may maraming proyekto. twenty twenty-six, magbabayad ka pa rin ng utang. Ah, uh, pa rin yan. Uh, marami pa rin proyekto tayong ilulunsad.
Hmm. Ayan. Okay. Mayor, mensahe po ninyo sa ating mga kababayan at sa mga barangay officials. <laughs>
<laughs> Yung mga barangay officials natin yan, uh, marami nang lumalapit, uh, na, na humihiling.
Ayan.
Pero marami, marami pa yung hindi lumalapit para sa mga project nila.
Pitong barangay yan. Diyan kayo hindi kinampanya eh. <laughs> Doon sa pito, <laughs> may lumapit na.
<laughs> Ah, sa barangay na yan, siguro mayroon naman ng Uh, twenty o twenty-five barangay na lumalapit na para sa project.
Ah, di yung, yung, yung pitong natalo kayo. <laughs> Ah, siya ba?
Siyam yata yun, kasi siyam.
Hindi, ah, si siya pala.
Siyam yata.
Oh. Oh.
Lumapit na yung iba.
Opo.
Uh, lumapit na yung iba para sa kanilang project.
Hmm.
Pagbibigyan naman natin.
Opo. Yun naman na, yun ang kinakailangan eh, no?
Hindi natin,
Yung talagang ah, ah, isang pamilya, sabi po, sabi nga po ninyo.
oo, oo, oo. Kasi yung uh, sakit ng kalingkingan, sakit ng buong katawan.
Oo. Opo. Opo.
Kung may problema sa barangay na yon, kakampi man, hindi kakampi, o medyo kakampi, ah, tulungan mo.
Mm. <laughs> Medyo kakampi. Oh. Opo.
Tulungan mo. Huwag mong sisinuhin basta wala kang dapat na, hindi pwede, hindi pwede.
Oo.
Ganun, wag.
Oo.
Dapat lahat ituring mong anak mo bilang ama ng bayan.
Anak mo. Opo, yun po. Opo.
Bilang ama ng bayan. Eh, ba't naman kita itatakol? Hindi.
Opo.
Gusto mo man ako, ayaw mo man ako, kahit kung ayaw mo sa akin, gusto kita.
Ayun.
Dapat ganon.
Oh.
Kung talagang ayaw na ayaw mo sa akin, eh ano kung ayaw mo sa akin? Basta gusto kita.
Okay. <laughs> Opo.
Tutulungan kita. <laughs> Anak kita eh. Di ba?
Opo, ayan, tama.
Anak kita eh. Eh kahit anak kita, mumurahin mo ko, okay lang.
Oo.
Basta mahal kita.
Ayun.
Tutulungan kita.
Ayan.
Dapat ganon.
Ah, sige. Ito po, mensahe po ninyo sa ating mga ah, kababayan.
Ah, magandang umaga po mga kababayan ko. Ang ating pong uh, ginagawang programa ay tuloy-tuloy. Ah, talagang nagkasabay-sabay lang itong linggo na to dahil talagang uh, yung paghiling natin sa mga kinaukulan ay nagsidating. Saka yung ating regular na pagtulong ay nasabay naman lahat. Maganda nga ang mga bagay na to para sa ating mga kabayan at makatulong tayo ng gusto sa lahat ng sektor ng lipunan. Kaya po, umasa po kayo na ang inyong lingkod, ang pangako ko sa inyo, tutuparin ko po dahil ang pangako po ay sagrado para sa akin. Sa inyo pong lahat, magsama-sama tayo para sa lalong ikaunlad, ikakaganda ng ating bayan. Magandang umaga po at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.